Magtatanghali na at oras na nga para magluto ng ating pananghalian. At ang ating pananghalian ngayong araw ay itong cow meat at potatoes. At ilalagay nga natin ito sa ating oven. At bago natin budburan ng seasonings itong ating meat, ay pinahiran ko nga ito ng konting mantika. At maglalagay din tayo ng rosemary at garlic. Tapos ay i-cover natin ito ng aluminum foil. At ilalagay na natin sa ating oven. Nakapagbalat na nga din pala ako ng patatas. At yung iba ay nagsisimula na nga tumubo. Huwag nga pala natin itapon ito at pwede natin itong maidagdag sa ating garden. At habang iniintay na maluto yung ating meat, ay lumabas nga muna ako. At dito nga ako dumiretso sa garden. At naisipan ko ngang kuhanin itong ating mga spinach. At plano ko nga palang kuhanin ito nung isang araw pa dapat. At dahil nga medyo busy, ay hindi ko na nga nagawang makuha. Kaya yung iba ay medyo matanda na at nag-uumpisa ng mamulaklak. Pagkatapos ay pumasok na nga ako sa loob para tignan yung ating meat. At malambot na nga ito. Kaya pwede nang tanggalin itong foil at idagdag ang ating mga patatas. At ibabalik nga natin ito sa oven. Ngayon naman ay ibablanch nga natin itong ating mga spinach. At nahugasan ko na nga pala ito kanina. Magpapakulo lang tayo dito ng tubig. At mag-ready na rin ng strainer at ng malamig na tubig. At pag kumukulo na nga yung tubig, ay pwede na nga tayo maglagay ng spinach. Mabilis nga lang pala natin itong gagawin. At wag po nating iiwanan na matagal yung ating spinach sa mainit na tubig. Mga ilang seconds lang. Tapos ay ililipat nga natin ito sa malamig na tubig. At sunod naman ay dun sa strainer. I-repeat lang natin itong process hanggang sa maubos na yung spinach. At papalitan din natin itong ating malamig na tubig. At pag na-blanch na nga natin lahat ng spinach, sunod naman natin gagawin ay squeeze nga natin ito para tanggalin yung natitirang tubig. Huwag po kayong mag-alala dahil hindi po ito malulusaw. At pagkatapos ay ready na nga itong ilagay sa bag, diretso sa freezer. At ngayon ay hindi na nga natin kakailanganin bumili ng spinach. Ready na nga rin pala yung ating meat at patatas. At inilipat ko nga lang ito sa ibang lalagyan at kumain na rin kami agad. At pagkatapos nga namin kumain, ay pinatulog ko nga itong aking mga junakis. At nung magising nga sila, ay dito nga kami nagtambay sa balcony. At naisipan nga ang umupo ni Matia dito sa walker ni Andre habang nagmimerienda. At pagkatapos nga magmerienda ni Matia, ay pumunta na nga kaming dalawa dito sa garden. At itatanim ko nga itong ating mga patatas. Nakapagtanim na nga pala ako ng patatas dito. At dito ko nga naisipan ni Dagdag. At pagkatapos ay dito naman nga ako dumiretso. Binunot ko na nga lahat ng mga natitirang spinach at ibibigay ko nga ito sa mga manok at para makapagtanim na rin ulit ng ibang gulay. At nandito nga rin pala sa loob si Matia.
Finish. Wako.
<laughs> It's too early, you baby.
Wako.
Hade kako, polako. Pazi glavu.
Wako.
Yay! At lumabas na nga rin kami ni Matia para nga kuhanin itong mga itlog. At dahil nga wala kaming bowl, ay dito na nga muna namin nilagay sa sasakyan ni Matia. At walong piraso nga pala ang nakuha natin ngayong araw.
Oh, evo ga. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam,
Osam.
osam. Bravo!
Yeah. Mm.
At dahil nga may nakita akong ilang pirasong strawberries kanina, ay bumalik nga ulit kami ni Matia sa garden. Pansit na ito.
Wow!
Yes. Ade, probaj. Hanggang sa susunod, salamat sa panonood. Bye!